Ilan taon ka na eh? Ha? Ha? Hindi mo, hindi mo sabi kung ilan taon ka na?
Sixty-three.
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 O, ano pangalan mo? Pangalan mo? Ha? Pangalan mo? Ha?
Ayoko na, ayoko na, ayoko na!
Pangalan mo? Ha? Pangalan mo? Pangalan mo?
Ayoko na!
Ha? Ayaw mo na, ha? Sige.
Ayoko na!
Pangalan mo tinatanong ko eh.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Pangalan mo! Ha? Pangalan mo?
Ah!
Ha? Pangalan mo!
Ah!
Oh.
Ah!
Mm. Mm. Matut patayin kita sa katawan na yan. Mm. Pangalan mo?
Sabel!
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 Apelyido!
Ah!
Ha?
Ah!
Apelyido! Oh, apelyido! Ha?
Ah!
Apelyido! Ha? Apelyido!
Ah!
Mm. Ha?
Antonio Cruz!
Ha?
Antonio Cruz!
Antonio Cruz, saan ka dito?
Ah!
Saan ka dito? Taga-Bulihan ka ba?
Ah! Lapit lang!
Saan? Sa Gabulihan ka ba?
Lapit lang!
Taga-Bulihan ka ba?
Lapit lang!
Saan ka sa Bulihan?
Lapit lang!
Saan ka sa Bulihan?
Ah!
Saan ka sa Bulihan? Ha? Saan ka sa Bulihan?
Ah! Tama na, titigil na ako.
Saan ka nga sa Bulihan?
Wala na naman, titigil na ako.
Saan ka nga sa Bulihan?
Bakit mo kamo ginawa yan?
Ha? Bakit mo ginawan to? Ha? Bakit mo ginawan? Ha? Pinagawa ba sa'yo to? Ikaw mismo gumawa?
Gawa.
Ikaw mismo gumawa?
Gawa.
Pinagawa sa'yo? Sino nagpagawa sa'yo? Babae, lalaki?
Ano pangalan?
Ha? Lalaki! Ano pangalan ng nagpagawa sa'yo? Ano pangalan? Ano pangalan?
Wala.
Hindi mo alam. Mga ilang taon yung nagpagawa sa'yo lalaki? Ha?
Patay na.
Mga ilang taon sa tingin mo? Ano pangalan nung, ano?
Ano pangalan ng tatay niya?
Anong pangalan nung, ano, hindi, nung babae ng mangkukulam?
Isabel.
Isabel! Mga ilang taon sa tingin mo, Isabel, yung nagpagawa sa'yo lalaki? Nasa twenty. Ano, anong pinagawa sa'yo pahirap? Ha? Anong pahirap ang pinagawa sa'yo, Isabel?
Baliw!
Mabaliw!
Baliw!
Tapos ano pa? Bakit hindi to magkaanak to? Ha?
Hindi ko alam.
Pero ang ginawa, pinagawa, mababaliw ang babae. Ha? Ha? Pinasok mo ba sa bote? Ha?
Hindi.
Anong ginawa? Anong pahirap ang ginawa mo dito? Orasyon! Ha? Ha? Kailan mo pa ginawa to, Isabel? Ha?
Ito lang.
Ito lang. Mga ilang buwan na? Ha? Ilang buwan na? Ilang buwan na, Isabel?
Ah, tawa na.
Ah, taon na. Pero mo taon na pala. Ha? Nakalas mo na ba, Isabel?
Oh,
Saan ka dito sa Bulihan, Isabel? Isabel?
Ulian, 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 ulian,
Saan ka sa Bulihan?
Saan ka sa bulihan? Taga rito ka ba?
May six!
Basic! Ha? Walang hiya ka. Magkano binayad sa'yo, Isabel? Ha? Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo?
Wala, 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 wala.
Wala? Pinakiusap lang? Kano-ano mo yung nagpagawa? Kano-ano mo?
Nanay nun!
Nanay!
Nanay nun! Nanay nun! Nanay nun!
Nanay noon, ano pangalan ng paggawa?
Hindi ko alam!
Hindi mo alam.
Hindi ko alam!
Tatawagin ko, Isabel, yung nagpagawa.
Hindi ko alam!
Ha? Ano pangalan?
Hindi ko alam!
Sigurado ka? Hindi mo alam? Ha? Ha?
Ah!
Ginawan mo, hindi mo alam? Ha? Pangalan?
Virgie!
Virgie! O sasabihin mo rin naman pala eh.
Virgie! Ah! Virgie!
Pasok, Virgie! Yung nagpagawa! Pasok! Andyan ka na ba?
Ah!
Ha?
Ah!
Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo?
Virgie!
Virgie! Bakit mo pinagawa to? Anong dahilan? Ha? Virgie!
Ah!
Anong dahilan? Ha?
Mahirapan! Mahirapan!
Pahirapan! Bakit niyo balak pahirapan?
Mahirapan!
Ano kasalanan ng babae ito sa'yo?
Mahirapan! Wala! Wala!
Wala!
Mahirapan! Mahirapan!
Walang kasalanan sa inyo tapos pahirapan niyo?
Mahirapan!
Ha? Gusto mo ibalik ko sa'yo pagkikibaloy, Virgie?
Mahirapan!
Ha? Ha?
Ah!
Isama ko pati si ano? Yung pinagawaan mo, pangalan?
Hindi! Hindi! Hindi!
Isabel? Ha?
Hindi! Hindi!
Katayin ko ka na ngayon ngayong araw na to?
Hindi! Hindi!
Ha?
Hindi!
Gusto niyo sa misteryo na abutin?
Hindi! Hindi!
Ha? Virgie? Ha?
Hindi!
Gusto niyo paglamayan na kayo ngayong araw na to?
Hindi!
Ha?
Hindi!
Ha? Sarap mamarusa eh. Gusto niyo paglamayan na kayo ngayong araw na to?
Hindi, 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 sorry, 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 sorry,
Ha? Gusto niyo? Ha? Ha? Gusto niyo paglamayan na kayo? Ha? Ha? Gusto niyo? Ha? Gusto mo? Ha? Pag hindi ko to, patay ka, Virgie.
sorry, sorry, ah, sorry, sorry,
Ha? Ha? Kabao nga kayo abutin mo kinabukasan. Ha? Yung sinabi sa'yo, Virgie. Ha? Oh, mga kamag-anak ang tanungin ko. Kung ano pa siya?
sorry, sorry,
Ha? Oh, mga nanay, ano pa siya mo? Ha?
sorry,
Patayin na yan!
Patay mo na yan.
Ha?
Patay na yan.
Ha?
sorry,
Oh, paano ba yan? Papatayin ka na raw.
Dalawang apo, dalawang anak na
sorry.
Ha?
yung pinatay niyan.
Dalawang anak, Ha?
Dalawang lolo.
Paano ba yan? Ha? Yun ang pasya. Anong gagawin ko? Ha?
Patay mo na yan.
Ha? Yun ang pasya. Wala akong magagawa.
Dalawa na yung kinuha niya sa amin.
Ha?
Dalawa na kinuha ninyo.
Ha? Yun ang pasya. Wala akong magagawa.
Dalawang apo ko
Sorry,
Oh, humingi ka ng tawad sa kanila.
kinuha.
Baka mapatawad ka ba?
sorry, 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 sorry,
Ha? Ay, yun ang pasya nila. Patayin kita. Wala akong magagawa.
sorry, ah, sorry.
Ha? Wala akong magagawa.